Ko alam paano ang tubig. Ayun, hindi ako naglilinis ng baboy. So, ito na. Pupuntahan natin yung nilinisan ko, no? Ay. Hayaan nyo na yung hitsura ko, ah. Huwag nyo na pansinin. Ay, di na uso ang pagwapa-pagwapa. Uso na ngayon ang trabaho. Oh, ha? Ito na. Ito, hindi pa nalinisan. Ito lang. Tsaka, ito. Diyan pa. Plus, doon pa. Madami pa yan. Hindi pa ako nakapaglinis ng... Kasi nga, naputol yung tubig. Paano ako maglilinis? So, huwag nyo na pansinin yan. Kasi, aayusin pa yung tubig mamaya pag uwi. Hirap nang walang alam sa ano, no? Tubig. <laughs> Dito. Ah, ang hirap talaga. So, dito tayo. Maganda yan dyan. Ako lang hindi maganda. Dahil may... Oo. Yan. Yan, kita nyo yan? Uwi na tayo kasi mamaya balikan ko yung tubig kung okay na. Kasi kanina, walang tubig. Hindi niyo na akong pansinin. Oh, ito baboy ito. Lechonin to, guys, lechonin. Doon din lechonin. Bila. Kita niyo yan? Oh. Daming manok dito, pangsasabong. Kung gusto niyo, pumunta kayo dito. <laughs> Hindi sa amin. May avocado, may avocado dito eh. Hi guys. Ayun oh, avocado. Avocado ba tawag dyan?
Ito, hinog na yata. Ito, hinog na. Doon kami nakatira. Hindi lang makita. Huwag yun, ano yun. Ito. Ano na ba yan? Parang hindi pa. Ay, tambay muna tayo. Amoy baboy na po ako. Maghanap tayo ng ano, mapasukan trabaho. Uy, baka may kakilala kayo dyan. Trabaho ako. Bye-bye.